Lola, yeah. ako po si Daddy Pranky. Kilala niyo po si Daddy Pranky? Opo. May dala akong bigas, bigyan ko kayong bigas. Tignan yung mga kababayan, no? Oh. Sinaid na talaga. Nilagay na dito para ito isaing. Sabi ni Lola, pag walang dumating, eh, Wala. Wala. Paano Lola, pag wala? Eh, di wala. Hindi eh, wala? Hindi wala. Kain. Hindi ka kakain. Oh. Kita. Hindi ka makita. Hmm. Hanggang saan ang inabot ng paningin mo? Yung mga tao diyan nakikilala mo pa? Eh, hindi na. Yan, you no? Know? Hindi. Ito, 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 mga pangit dito. Nakita mo pa? Hindi, hmm. hindi, hindi hindi ko rin makilala. Hindi mo na makita. Hmm. Sige, Lola, para gumaling yung mata mo, bigyan kita ng gamot. Ha? Oo. Okay. Lola! Kita mo to? <laughs> ay pera. Ay pera, sabi ko na nga ba, mali. 'Di ba? Ang bilis lang gamutin 'yung ano, mata ng matanda. Ay, salamat. Salamat. Lola? Oo. Uh. Pag nakita mo 'yung pera, ibibigay ko sa iyo nakilala mo 'yung pera, sa na. Oo. Uh -uh. Okay, oh, bigyan kita 500, Lola. Lola, good morning. Good morning. Kumusta po kayo? Ito. Anong pangalan ni Lola? Carmenita. Ilang taon na po kayo, Lola? 78. 78. Oh. Sino kasama niyo po diyan? Eh, kasama ko yung asawa ng anak ko. Ah, kasama niyo yung asawa ng anak niyo. Oh. Anak niyo lalaki? Oh. Asawa niyo po nasaan? Wala na. Ay, wala na. Hmm. Nasaan na nagpunta? Namatay na? Ano, ah, namatay na? Kumusta ang buhay-buhay? Ma mahirap. Bakit mahirap? Ay, ma... Ay... Walang... Walang... Eh. Walang? Walang makain. Bakit walang makain? Eh, wala eh. Bakit mo po nasabing walang makain? bakit umiiyak na si Lola? Ha? Uh. Huh? Bakit walang makain? Eh, paano? Mahirap nga. Kailan e, po ba anak nyo? Wala. Eh, isa? Eh, iisa lang. Kaya dyan lang kayo. Hmm. Hmm. Mahirap nga, no? Liit ng bahay ni Lola. Mahirap. Hindi po mapagawa. Hindi nyo mapagawa. Eh, ba't umiiyak si Lola? Hindi. Ba't lumuluha po kayo? Ano ba trabaho ni Lola nung bata pa? Ay, nag-trabaho rin ako sa Pan City Hall. Ano trabaho niyo sa City Hall? Nag, ano ako? Nag, ano yung pangalan mo? No? Nag, eh, ano ba yun? Ano trabaho sa City Hall? Matagal ka po doon, Lola? Matagal. Ilang sam taon? Sampung taon. Ay, sampung taon. Eh, di may pension ka, Lola. Wala. Ay, bakit? Eh, ano eh? Sa kwan ako eh. Sa? Na... Basta sa sampu, uh, sampung taon na kung nagtrabaho, pero wala rin. Hmm. Sayang naman. Oo. Uh -huh. Ano trabaho ng anak nyo po? Hmm, wala. Wala? Apa? Nagtatrabaho ngayon. Anong trabaho niya po? Construction. A construction. Bakit kasi isa lang ang anak ni Lola, hindi mo dinamihan? Ay, wala eh. Daddy, Daddy. So ngayon, dito na lang kayo. Dito na lang ako. Buti malakas pa si Lola. Hey, hindi nga ako makakuan. Hindi makalakad? Mm -hmm. Bakit? Ah, uh, ano ako? Na-stroke ako. Ah, na-stroke ka. Mm -hmm. May inom ka ng gamot. Paano mo nasabing stroke si Lola? Na-stroke ako. Mm hmm. Anong gamot nyo po? Losartan. Ah, losartan. Buti hindi mataba si Lola, ano? Mm -hmm. Kasi mas mahirap pag mataba, tapos na-stroke. Ngayon mga kababayan, mga kabaranggay, si Lola na nadaanan natin, nakatira sa maliit na bahay na to. At napansin namin kaya kinumusta lang natin. Lola, yeah. ako po si Daddy Frankie. Kilala niyo po si Daddy Frankie? Frankie? Opo. Hindi po? Hindi niyo kilala? Hindi po? O ngayon, ako po si Daddy Frankie. Oh. May dala akong bigas, bigyan ko kayong bigas. Maal. May bigas ba kayo diyan? Wala. Ay, wala bakit? Ay, totoo. Ha? Wala akong bigas. Hindi nga. Wala. Totoo? Oo, oh, kahit tignan mo. Tignan ko, patingin yung lagayan ng bigas. Sige. Tignan natin. Ay, stroke na nga si nanay. Wala. Ang mayroon pa. Mabigat pa eh. Tingin, Lola. Pop. Uh, uh, oh. Uh, uh, uh. ah, mayroon pa? Iya. Hasan. Ah, oh, hindi mayroon. Eh oh. <laughs> nanyo mga kababayan, mayroon pa nga pero kalahating kalahating oh. gatang. Uh. Ha? Mm -hmm. Ilang gatang ba't sinasalang ni Lola? Um, dalawang dalawa. Dalawang gatang. eh oh. e, paano yan, oh. eh kalahating gatang na lang? Wala kana. Wala. Hindi, hindi, kami hindi kayo natsaing. Bakit? Uh -huh. Wala kayong bigas. Ano yon Ano yun? Aburo. Oh, tignan yung mga kababayan. Oh. Sinaid na talaga. Nilagay na dito. Para ito isaing. Sabi ni Lola, pag walang dumating, eh, wala. Wala. Paano Lola pag wala? Ay, eh, wala. Ay, eh, wala. Hindi ka kakain. Kaya pwede ba yon? Oo. Di mabilis tayo patay pag hindi kakain. Ha? Na Diyos. Bahala na ang Bahala na ang Sige, Lola. Anong ulam pala? Wala rin. Eh. Wala rin. Patay tayo dyan. Kaya ang payat mo, Lola, kasi wala nang kanin, wala pang ulam. Wala nang Hindi ka na pala talaga makakalakad, Lola. Yan ang reason sa stroke mo. Oo. Oh, oh. Sige, Lola. Bigyan kitang isang sakong bigas. Sige, salamat. <laughs> Oo. Pahingin Isang sakong bigas, Kuweriski. Anong pangalan? Franklin. Daddy Frankie po. Daddy Franklin. Opo. Galing ng pintuan ni Lola eh, oh. Makaluma talaga. No? Gano'n na kayo katagal nakatira sa bahay na to, Lola? Matagal na mga... Mm -hmm. Sampung taon. Oo. Oh. Sampung taon mula noon hanggang ngayon, ganito bahay Ganito pa rin. Ganito pa rin? Oh. Bakit? wala. Ba't hindi mo napalitan yung bahay mo? Ay, ayan na, ayan na yung bigas. O, oh. oh. sige, dyan ka lang, Lola. Teka, oh. oh. Lola, hagis ko dun. Ako na, Lola, bang hindi mo kaya. Oh? Walang ano man, Lola, ilagay natin yan. O, oh, urong ka dito, Lola, para mapagkwentuhan tayo. Ayan. Happy ba si Lola? Oo. Ano yung pangalan ulit ni Lola? Miling na lang. Lola Miling? Oo. Ilan taon? Uh, 78. 78. Oo. Boundary? Oo. No? Oo. Kasi 78, malinaw pa yung mata. Mahina. Hmm, Mahina na yung mata? Mahina na. Luha na luha. Luha na? Hmm. Pero maliwanag pa paningin. Hindi. Malabo na? Oo. Sayang lola, bigyan pa naman sana kita ng pera eh. Kung makita mo yung pera, bigyan kita eh. Sana. makita ko. Kung kwan, ganyan makita ko. Ay malakas pa mata? <laughs> ha? Pero yung tayo nga malakas pa. Oo, uh, malakas pa. Pero yung mata medyo malabo na. Mm -hmm. Magaling ako gamut ng mata lola, may gamot ako. Sige nga. Gusto mo gamutin kita. Ano ba ang sakpin problema ng mata mo lola? Malabo. Oh. Malabo. Malabo. Madali lang 'yan, palinawin. Ano? Eh, ako hindi eh, ko nga magawa. Eh, ikaw hindi mo magawa pero ako may gamot po ako, pampalinaw Oo. ng mata. Oo. Gusto mo lola? Oo. Oh. Hindi nga. Oo. Oh. Hindi yata eh. Gusto ko. Parang nagjo-joke ka lang eh. Eh, talagang hindi ako makakita. Hindi ka makakita. Hmm. Hanggang saan ang inabot ng paningin mo? Yung mga tao diyan nakikilala mo pa? Eh hindi na. Yan you know? o? Hindi. Ah ito ito, mga pangit dito, nakita mo pa? Hindi mm, hindi hindi rin hindi ko rin makikilala. Hindi mo na makita. Hmm. Sige lola, para gumaling yung mata mo, bigyan kita ng gamot. Mm. Ha? Uh Oo. -oh. Okay. Lola. Kita mo to? <laughs> pira. Ay pira Ay pera, sabi ko na nga, bay mali. 'Di ba? Ang bilis lang gamutin yung pe, ay, no, mata ng matanda. Ay, salamat. Salamat. Lola, Oo. Uh. pag nakita mo yung perang ibibigay ko sa'yo, nakilala mo yung pera, sa'yo na. Oo. Uh -uh. Okay, oh, bigyan kita 500, Lola. 50. Oh, ayun. <laughs> Wala ka ng sakit, Lola. Uh, ma ha? Maraming sakit. Wala na, mali. Sabi mo kanina, may sakit yung mata mo, malabo. O yung pera. Oh. Ha? Ilan? 500? Uh, may 50. Ah, 50? Oo. Oh, oh. Ah, Ito, another 500. Oh, 50. Oh, magkano na yan? 100. Oh, patunay na magaling na yung mata ni Lola. Okay. oh, Lola, bigyan pa kita 50. Oo. Oh. Kano yan? 500. Oh, 500? Oo, uh, <laughs> oh, di ba? Malinaw na? Oo. Oh. Uh, uh. Pala, biro ka pala, Lola eh. Malinaw. Ha? Na. Oh, sige, bigyan pa natin. Uh, Ilan na? Bilahin mo, Lola. Oh, ano masasabi ni Lola? Ang daming blessing today. Uh, uh. Bilangin mo lang. Pag hindi mo nabilang yan, babawiin ko yan lahat. Four. Ha? Kaya nga. Magkano lahat? Apat. Hindi. Total amount. Uh, ano? Five. Ito, magkano five hundred. to? Ito, five hundred. Five hundred. Ito, 500. Ito, 500. Ay, ay, pala. Oh. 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 Four hundred, 400, 500. Ang 400, 500. 500 500 500 500, 500. Magkano? 4 na 500. 100 4,000. 4,000 pala. Ha? 2,000. P2,000 Oh. Plus 100. P2,000 uh -uh. Oo. Oh. Pero at least ang importante malinaw na 'yung mata ni Lola. Uh -huh. Ha? Uh -huh. Ano gagawin mo sa pera, Lola? Ibibili ko ng pagkain ko. Pagkain may bigas ka na eh. Ay, ibibili ko lang po na. Ano? Ito, hindi. Ibibili ko lang po nito. Ha? Ah? Ano? Ulam po. Ulam. Ano ba paborito ulam ni Lola? Baboy. Ah, baboy! Patay tayo dyan. Um, Pero madalas na ulam ni Lola, ano? Um, madalas wala. Madalas wala. O, oh, sige, bili kang baboy. Yung no? Oh, oh. Tapos inihaw. Masarap. Para magkataba-taba naman si Lola. Oh. Ha? O, oh, dagdagan pa natin, Lola. Ayaw itago ni Lola. Parang gusto pang dagdagan. O, oh, ito. Ilan na? Eh. Ha? Ilan na po? Three, four. One, two, 3, 4. 1, 2, 3,000. Oh. Plus 100. 4,000. Ah, 4,000? Hindi gawin natin 4,000. Oh. Oh, andami na. Oh, happy na si Lola? Sana luminaw na 'yung mata mo ngayon. Magaling ka na. No, oh, sige Lola, no? Sana napasaya kita sa araw na 'to. Pangalan ko Lola. Ah, isipin mo, pag hindi mo nabanggit 'yung pangalan ko, bawiin ko 'yung pera. Franklin. Oh, dati Frankie. Salamat Lola ha. God bless po. Sige na Lola, wag ka na tumayo baka matumba ka pa. Ingatan mo 'yung pera mo. Anong masasabi ni Lola nakatanggap ng blessing today? Salamat. Maraming salamat. Salamat kay Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Yes. Kasangkapan lang po kami ng Panginoon Lola okay. kaya always thank you tayo kay Lord. Uh -huh. No? Uh -huh. Hindi ko po ito magagawa kung hindi sa gabay ng ating Panginoon. Uh -huh. No? So ayan mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat pong muli. At uh, isang lola na naman na malabo ang mata ay luminaw dahil uh -huh. po yan sa tulong natin lahat, no? At syempre mga kababayan, bago matapos ang video ito, shout out ko yung ating mga kababayan dito sa lugar na ito at sa ating barangay captain na napakasipag na nag-assist sa amin para makapunta dito at naway gabayan ng Panginoon na makabalik pa kami sa barangay na ito. Muli po mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kapanood ng video ng ito, kung gusto nyo pong mas makatulong pa si Daddy Frankie at baka sakali isa naman kayo na pumtahan namin. Pag-share nyo po ang video ito para sa ganon tuloy-tuloy ang pag-charity o pagtulong natin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ganon din sa mga kababayan natin laging nandyan sa premier. Maraming maraming salamat. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Ay uh, thank you po sa inyong lahat. Ganon din sa mga kababayan natin, OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat. Hindi po ako magsasawa mag-thank you sa inyo dahil hindi po magagawa ng isang Daddy Frankie ito kung hindi sa suporta ninyo sa akin. Thank you so much and God bless po. Daddy Frankie po mga kababayan, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. Thank you po. Salamat po. Lola, thank you po. Magbibless po ako. Yeah. <laughs> Happy? Happy. Oh. Kawawa naman si Lola, jan lang no? Liit ng bahay. Mm. Sige, salamat. O. Opo. Bili ka ulam mo, Lula. Oo. Huwag ka na magsigarilyo, ha? O, o. Para umaba pa buhay. Para Oo.